Naghahanap ka ba ng house and lot na pasok sa budget mo? Malapit sa mga prime establishments? Andito na ang CHARLESTON PLACE, located in Barangay San Juan, San Pedro, Santa Ana, Pampanga. Ano-ano nga ba ang main considerations sa pag-invest ng bahay? Unang-una, ang accessible location, dinadaanan ng public transportations, malapit sa mga prime establishments like schools, palengke, malls, supermarkets, hospitals. Guys, ito na ang pinakamura pero dekalidad na bahay. So, ano pang hinihintay nyo? Alam mo ba? Check lahat yan sa CHARLESTON PLACE. Very accessible location dahil along the highway lang. Hindi lang yan, guys. Dinadaanan din ng mga public transportations papuntang prime establishment ang Pampanga at may bus din na dumadaan papunta sa Manila. So di ka na rin mahirapan mag-reserve dahil for as low as 3,900 lang ang monthly equity with 60,000 discount, free move-in, at ongoing land development din. Kaya reserve ka na and this is the perfect time to invest habang pre-selling pa. So for more details of this project, message me now.